Dami nito, mga idol, oh. Dami, oh. Dami na, mga idol, oh. Mga native na manok. Pabo. Benggala, yan. Dami, mga idol. Yan, oh. Mga gansa. Yun, mga imported na gansa yan, mga idol. Ang dami nila. Ang dami, mga idol, oh. Pagka umaga, mga idol, ito. Mga gansang imported yan, oh. Mga pabo, gansa. Yun, nangingitlog din yung mga gansa, mga idol. Dami nila, oh. Dami. Ang dami, oh. Gandang tignan, mga idol, yan. Ang ganda. Ganda ng itlogan ko, mga idol. Yan, ang dami, oh, nangingitlog, oh. Mga bato na yung itlogan ko, mga idol. Yung mga gansang imported dito, mga idol, laki, oh. Laki nila. Dami pa niyan, wala. Ito, ang dami. Ito yung mga sisiw, mga idol, oh. Mga yatchari. Ito yung mga sisiw, ang dami nga sisiw, mga idol. Yan, oh. Ang dami nito, mga idol, oh. Ayan. Ang dami ano nito, mga idol, oh. Sobra. Kaya ko nangyari at ang atisipong keni. Mga idol, ang dami, oh. Sobra, may darak, may iba-ibang gulay, may kangkong, mayroong asola, mga idol, yan. Sige, buhos mo. Yan, Rudy. Si Rudy ko, oh. Sarap ang tulog eh. Nasa kwarto eh. Yan, mga pechay, yan, mga pechay. Tira mo yun doon, tamad yun doon eh. Banda ron, tamad yun, banda ron. Yan, ang dami. Yan, banda ron. Mga tamad yun sa banda ron, ayan. Ang dami nito, mga idol. Ang dami rin sa labas. Ang dami rito, mga idol, oh. Ang dami, hanggang doon. Ilagay mo yun dito sa labas, Rudy. Pero ang daming asola dyan, oh. Yan, asola lahat yan, kinakain niya. Dito, Rudy, ang dami, oh. Tira natin yung banda ron, oh. Daming asola.
Ang dami pala doon.
Dami pa nila doon, ayun, oh. Ang dami. Idol, yun, ang dami. Yun, ang dami. Tapos andun din doon, oh. Ang dami rin doon, Rudy. Dali mo sa matatamad dito, yung ibang natira. Daming matamad dito eh.